Oh, easy, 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 easy. Yan na. Yan, good. Yan. Happy morning mga idol. Ayan, 4:35 na. Oras na para umakyat tayo ng bundok. Magiging ano natin ngayon, tutorial sa paggawa ng bitag ay kung tawagin ay stribo trap. At ito nga ay mamaya gagawin natin doon sa taas. Akyat pa tayo mga isang oras para makahunting tayo ng labuyo dahil nga meron akong kumpare nag-aarbor ng isang inahin na pang papalahi niya sa Texas. So yun nga, yung request niya ay pagbibigyan natin. At makakuha sana tayo, makabitag. At yun nga, gagawa tayo ng isang trap na kung tawagin ay stribo. So ngayon mga idol, akyat na tayo. Ayan, papasok na tayo dito sa masukal na lugar. Para mga 5:30 nandun na tayo sa spot natin. Ayan mga lods, madilim pa. So sa mga ganitong oras ng madaling araw ay talagang maririnig mo lang yung mga huni. At papasok na nga tayo dito. Ingat tayo sa mga ahas, mga tulad ko mga naghahunting. Ingat tayo mga lods sa panahon ngayon. Tara. Maghahanap na tayo mga idol ng ano, ng magagawa nating materialis pambitag. Ito, kukuha tayo ng mga baging. Ito. Kukuha natin ito. Papabilog natin yan. At umpisa na natin nang makapag latag tayo mamaya. Ito mga idol na baging na to ay unang gagawin natin ay papabilog natin. Pag ganito. Ayan. Kahit anong forma ng bilog. Ayan. Yan mga lodi, oh. Bilog na siya. Ayan. At puputulin natin.
So yun. Ito magiging trap natin mamaya mga kalagalag. At papakita ko sa inyo kung paano pagbuo nito. Yun. Hindi na yan kakalas. Kahit di mo natutalian, okay na to. Gawa tayo nito ng mga 10 para marami tayong mailatag. Makuna to mga idol. Yan. Yan. Tibay na to mga lodi. Ang mga labuyo, mga kalagalag na babae ay hirap yang katihin. Kaya sa pamamaraan ng pag, ano tawag nito, pagbibitik, pagbibitag, dito sila nadadali. Pero sa pagkakate, bibihira. Kapag naghuhuli ako ng babaeng labuyo, ito ang ginagamit ko, mga bitik, mga pakama, at saka itong stribo trap, mga lods. Yan. Okay mga idol, nakabuo na tayo nito. Ayan. At gagamit tayo ng lubid. Ang pinili kong lubid ito para makita nyo yung paano. Kasi ginagamit ko dito pamoy para kulay brown siya. Ngayon puti ginamit ko. Ano to? Lubid to ng sako. Para makita natin, makita nyo mga kalagalag kung paano ibuo itong tawag nito, stribo trap. So yan mga idol, oh. Umpisa natin dito, tatali natin.
Gagawin natin itong, para ito magiging kama. Ito yung magiging apakan ng labuyo. Ayan mga lods, oh. Tingnan nyo mabuti. Ayan. Dito, ayan. Ayan. Tatali naman natin dito mga idol. Ayan mga lods. Ngayon, lalagyan natin to. Ito pang trigger to eh. Ayan. Oh. Ganun lang. Para pantay. Gigitna natin. So ayan. Ganyan yan mga lodi mamaya. Ngayon, aasimbole natin. Pag natapos natin lahat, oh, lalatag na natin para makahuli tayo ng labuyong babae o kaya lalaki. Yan mga idol, sana nakuha nyo yung pattern na to. Ayan. Baging, tsaka sanga, ano ng sako, yung PC niya. Dito tayo mga idol po pwesto ng bitag. Ayan, makita natin yung lugar. Ito yung mga pinagkukutaan ng mga labuyo. At may nakikita na akong daanan nila dito. Ayan, dito. Ayan mga lods, yan, oh. Yan. Yung daanan kasi nila, yung parang napapatag, yung palagi nilang naapakan. Papunta doon. At dito rin, ayan, dito. Ayan. Ayan, siwang na yan. Mahilig sila sa mga siwang dumaan. Doon. Punta doon. Dito tayo maglalatag ng 10 bitag na nagawa natin. So, i-set up na natin mga idol, isa-isa. Ito na mga idol ang panghuling latag ko. At ilagay na natin doon sa may unahan. At dito, pinakahuli. Ayan. Ito, papakita ko sa inyo yung paglalagay ng setup nito. Ayan.
Masyadong ano yung sanga natin. Bawasan natin. Ayan. Kailangan natin ng sanga, ganyan. Nakalagalag. Ayan, mababa. Tingnan ano natin. Linisan natin. Ayan, mababa. Taas natin ng konti. Ayan. Yun. Ito yung sakto mga idol. Hindi masyadong taas. Ngayon, lagyan natin ng poste dito para hindi siya magalaw. Ayan. Yan mga idol, oh. Ayan. Hindi na siya magagalaw kasi may sanga, may dalawang posteng nakaipit. At lalagay na natin yung ano, yung silo. Ayan, ito yung silo mga kalagalag. Prepare ko na to kanina. Ayan. Ngayon, papasok natin to dito. Dito sa ilalim. At sasalang natin dito. Ayan. So, yan mga idol. Na-set up natin at lalagay natin tong silo. Teka lang. Pumasok tong isang ano dito. Labas natin. Ayan. Oops. Yun. Yun mga idol. Ayan. Takma lang natin yung tansi. Ipit-ipit lang yan sa tabi. Ganyan. Ito rin sa kabila.
Ngayon mga lods, maglalagay tayo ng dahon. Ayan. Lalagyan natin ng dahon, kukubera natin yung para kahit itong dahon mga idol, kahit yan ang magalaw, maapakan nila yan. Shoot, yan ang paa ng labuyo. Ito mga kalagalag ang tinatawag na stribo. Ayan. Ngayon, lalagyan natin ng bakod para may harang nang dyan lang dumaan yung labuyo. So, yan ang mga idol. At kapag yung napadaan na dito yung labuyo, at kapag na dito na siya umapak, kung galing siya doon, kung galing siya doon sa kabila, pag umapak siya dito mga lods, ayan, makikita nyo, huli. Mahuhuli sa paa. So yan lang pag-set up ng stribo trap. Madali lang at epektibo to sa mga musang, labuyo, kahit anong hayop na may paa, mahuhuli natin. At ibabalik natin mga idol para mamaya, para bukas. Yan, babalik natin to mga idol para bukas magpandaw tayo. Kung makabalik tayo ng mga maaga kalagalag, mga alas 5, pwede natin malagyan ng camera kung sakali. Makita natin kung paano pumasok dito ang labuyo. Happy morning mga idol. Bumalik tayo dito ng madaling araw ulit, 5:23 ng umaga. Yan, binalikan natin to ng maaga para nga makapag-set up tayo ng camera dito sa isa nating bitag na pwedeng daanan ng labuyo. At nakapag set up na nga ako ng camera mga lods. Ayan, yan yung poste. At ito yung camera niya. Ayan. Nakatali lang sa Kahoy, yung gamit nating tripod. Meron siyang, ayan, elastiko. Mayroong dahon para hindi mapansin ng labuyo. At yung camera nga natin, nakatutok na dun sa bitag. At ipi-play natin to mga idol para maiwan na natin. So yan mga lods, oh. Yan, madilim pa, di pa makita yung ano. Ayan mga idol ang ating pakaka-set up ng camera. At yun yung bitag sa unahan. Babalikan natin to mga kalagalag ng mga siguro 9 to 10. So yan mga idol, balikan na lang natin to. At tayo muna ay bumaba doon sa may-ari ng lupa. Kasi nadaanan ko na doon sa may baba. Maaga din silang umakyat dito sa gubat. So pabalik na tayo mga lodi. Babalikan na natin mga idol yung nilatag natin. Umalis nga ako sa bahay na ano, madaling araw. At ito nga, nandito na tayo sa area kung saan malapit na tayo dyan sa aking ano, yung nilatagan ko ng stribo trap. At dito yung unang ano natin, sinet up. So dadaan-daan lang tayo mga idol nang mapansin natin kung meron ba tayong mahuli kahit isa. Yan ay naman ay hiling sa akin ng aking kaibigan. Kaya nga ako ay napapunta dito at naglatag tayo ng bitag. Mahangin kaya ano, wala mga tumitilaok na alpas. Ito yung nandito yung isa. Ayan mga idol. Makalas. Kumalas to. Kumalas yung isang stribo natin. So ayan. Ito yung silo.
So hindi na natin to ibabalik kasi hindi na natin to mababalik ang bukas. Lunes na bukas eh. Dito yung panghuli kong nilagay. Shortcut lang ako dun sa kabila. Nakataas yung bawig. Ayun. Ayun. Isa. Ayun mga idol. Ayan, ayan. May isa. Ay. May gumagalaw pa dun. Ayun. Magalaw dun. Ayan. Ayun ang mga kalagalag. Sinasabi ko. Ayan eh. Epektibo yung stribo trap natin. Ito. Ayan mga lods. Ayan. Dumaan siya dyan. May pumagaspas pa dun. Dun sa dulo. Ayan mga idol ay pataas na yan. May pumagaspas dun. Iwan muna natin to. May tali naman to eh. Ayan. Tingnan natin doon sa kabila. Dito yun. Panglima to eh. Ah, nakaangat din. Ayun. Ayun idol. Ayan. Ayan, nakatago. Ayan. Babae din. Yun, dalawa. Hinihiling natin na ano. Ayan, ayan. Lods. Ayan. Labuyo. Ayan, babae. Ayan, ganyan sila ka-wild. Hindi mo sila basta-basta malalapitan. Mahawakan. Dahan-dahan natin mga idol. Ayan. Oh, op, op, mabalian. Halika, halika. Ayun na, sa kabila na. Kakabulbul na tayo. Ito. Oh, easy, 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 easy. Ayan na. Ayan, ayan. Kita nyo yung ano, yung tenga. Ayan, puro. Pure. Labuyo mga kalaglag. Ayan, takot na takot siya kanina. So ayan, bali may isa dun mga idol. At isa dito, dalawa. Ano, salamat sa inang kalikasan. At ako'y napagbigyan ng dalawa sa ngayon. Yung hiling natin ay isa lang. At isa lang naman kasi itong dala kong sling bag eh. Ayan. Nandun yung isa. At bibitawan ko muna mga idol ang aking camera kaya hindi ko ito matawag dito.
Dito ko matatanggal. Ayan. Isang ano, mga kalagalag, oh. Pure. Ang liit at saka yung isa. Magkapatid ata to kaya magkasabay sila dito dumaan. Meron pa dun sa unahan, titingnan natin. Iwan muna natin to. Ayan. Doon tayo sa unahan. Ayan, sabit-sabit yung camera natin. Natarik na to mga idol. Mahirap ng pahirap na pagpasok dito, masukal eh. Ano pa, parang wala doon yung isa. Nakaano pa yung bawig niya, nakayuko. Wala na doon mga kalagalag. Zero tayo doon sa taas. Dito lang yung dalawa nga. Kunin na natin tong isa. Meron akong dalang sling para, yun nga, pasiguro. Mahirap. Hawakan lang to eh. Nilipit na siya mga kalagalag. Kailangan natin putulin yung tansi. Yan. Ito mga idol. Ayan. Tingnan nyo yung tenga. Diba? Ayan sa kanan. Kanang paa. Maganda laging mayroong dalang sling bag ng labuyo para yan. Di tayo matakasan. At kapag nailak dito yan mga kalagalag, yan. Yan o. Yan. Safety na yan. Walang kawala. Oh. Para sigurado, ito, mayroon pa yan.
Kunin natin yung isa. Nandun. Ito mga idol, pangalawa. Yung tenga niya rin. Ayan. Puro. Ayan. Tatayo balahibo. Takot mahawakan ng tao. Ito mga kalagalag. Yung nga kanina, yung hiling lang natin eh, isa lang. Isa lang yung sling natin. At papasalamat nga tayo sa inang kalikasan. Pero isa lang iuwi natin. Huwag tayo pakaabuso sa biyaya ng inang kalikasan dito sa bundok. Kaya dahil ito, una ko na isling, ito na yung iuwi ko. Mas maliit ito. Maganda yung mas maliit kasi talagang puro. At ito nga, medyo lang, konti lang diferensya nila. Ang tataba nila mga kalagalag. Oh, tataba. Siguro nangingitlog na to. Ayan, lalagyan ko siya ng sinyal bago ko pakawalan. Ito, meron siyang ano, dilaw para kitang-kita na nahawakan na to ng tao. Para kung makita ng mga ibang hunter, alam nilang may nakahuli na. Yan. Puputulin ko mga idol para mamaya ano na siya, go away na siya. Balik ka na kung saan ka nanggaling. Go! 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 Yun na. So yan mga kalagalag. Yan ang ating naging huli natin sa araw na to. Isa lang yung inuwi ko. At sana huwag niyong kalimutan i-subscribe ang YouTube channel Juan Lagalag.